Isa ka rin ba sa gustong makatikim ng Diwata Pares Overload? Pwes, may paalala nga si Diwata sa lahat nga ng gustong tikman ng kanyang pares na huwag umano ma-expect na sobrang sarap ng kanyang pagkain. At kung gusto mo nga makatikim at makapunta nga sa kanyang paresan, ay welcome na welcome ka rito. Ngunit kapag hindi ka naman umano na satisfied sa kanyang mga pagkain, willing umanong ibalik ni Diwata ang lahat ng binayad ninyo. Pwedeng pwede umano siyang bulungan. Halimbawa na lamang kapag wala ka ng pamasahe o last money mo na lamang ang ginamit mo para sa pagbili ng kanyang pagkain. Madadaan naman umano ito sa maayos na pag-uusap at hindi kailangan na idaan pa sa social media para siraan siya at ang kanyang negosyo. Panoorin nga ang video ni Diwata.
Yung mga nanonood ngayon, huwag kayong mag-expect talagang sobrang sarap yung pagkain ko. Kasi hindi ko sinasabi masarap yung pagkain ko. Kung gusto nyong kumain, itry nyo. Tapos, kung hindi nyo nagustuhan ha, legit ito sasabihin ko. At yun lang yung pera nyo, pagbalik nyo, wala kayong pamasahe, bulungan nyo lang ako. Na Diwata, wala na akong pamasahe, wala na akong panggas, sa Bulacan pa ako, willing kong ibalik sa'yo. Di ba? Ang hindi ko lang malaman talaga bakit tumatahol kayo sa social media na sa halagang 200 pesos, nakatatlong kanin kayo o nakalimang kanin kayo, may soft drinks pa, nag-unli sabaw pa kayo. Tapos bigla kayong kumahol sa social media na hindi worth it. So yun ang hindi ko maintindihan. So yun lang.
Ang mga sinabi nga ni Diwata ay patunay lamang na tayong mga Pilipino ay pwedeng maghilahan paitaas. Hindi yung maghihilahan pa tayo pababa. Dahil naging kaugalian nga ng mga Pilipino na kapag may umaangat na kapwa ay pilit ngang hihilahin pababa. Sana'y mabago o maalis ang ganitong kaugalian nating mga Pilipino. Dahil para kay Diwata, lahat tayo ay pwedeng magtulong-tulong. Kapag nagkasundo at nagkaisa tayong lahat, lahat ng Pilipino ay pwedeng umangat o umasenso sa buhay. Ano ang masasabi nyo rito? Mag-iwan nga ng inyong comment sa ating comment section.